Welcome po sa Las Swerte Channel. Maswerteng araw po sa ating lahat. Naway lagi tayong masaya at walang sakit. Ang video po na inyong mapanood ngayon, ito pong update ko dito sa ating airport dito sa Metro Manila. Ang Terminal one, Terminal two at Terminal three, Terminal four. Kumakailan lang po ay na-vlog ko rin po ito at ako ang unang nag-update nito. Dito po ako mag-uumpisa sa C five extension patungo po dun sa Terminal one. Ito pong binabaybay ko, ito po yung papuntang Merville. At pagka kumanan ka po dito sa crossing, dito po, yan po ay papuntang Doña Soledad. Yan po matatagpuan yung S M Bicutan. At kakaliwa na po ako dito sa papuntang Terminal one. Ito po yung likod ng Terminal one. Dito po naglalanding ang mga eroplano. Sa mga hindi po nakakaalam, ito pong Terminal one, ito po ay international lang ang flight dito. Iba't ibang klaseng eroplano po dito lumalapag at dito rin po umaalis. Ito pong binabaybay ko ang kahabaan po ng Multinational Avenue. Patungo po naman ako dun sa departure area. Ang dating pangalan po nitong Terminal one Ninoy Aquino International Airport ay ang dating Manila International Airport. At noong nineteen eighty-seven po ay binago naman po ito ang pangalan sa tinawag na Ninoy Aquino International Airport nung kasalukuyang presidente pa si dating Presidente Cory Aquino. Andito na po ako ngayon sa Ninoy Aquino Avenue. Ang napapanood niyo pong video, itong nasa kanan, ano? Ito po yung duty free. Ayan. Tuloy po ako nasa departure area. Ito po pagka dire-diretso, ito po yung puntang Baclaran na Cross Boulevard, Tambo. At tsaka na naman po ako dito sa papuntang departure ng Terminal one.
Matandaan po natin na ito po yung binansagang most worst airport in the world. Dahil nga po sa napakapangit nga daw po ng C R at mabaho, wala sa ayos, dagdag pa dyan ang mga nawawalang kagamitan ng mga ilang pumupunta ditong mga turista. At ang hindi natin makakalimutan ang laglag bala o tanim bala kung tawagin. Natigil lang po ito nung panahon ng dating presidente na si former President Rodrigo Roa Duterte. Dahil nga po sa takot na nag-warning yung dating presidente natin na pag may nakuha pang bala sa bag kung kanino man ay talagang ipapakain po ito. Kaya agad naman pong nawala yung modus dito sa Terminal one na ito. Ito pong nakikita nyo mga pasaherong ito, yung mga paalis po ito papuntang ibang bansa, sapagkat po ito ay international flight. Ito po ang departure area. Kumakailan nga po nanalo na sa bidding ang S M C o San Miguel Corporation na ira-rehabilitation nga po itong mga airport natin dito sa Metro Manila. Maasahan naman po, ayon sa pamunuan ng airport, ay papalawakin nga po itong rampa dito, mga drop-off area at pick-up area at mga parking spaces at paliparan din po ng eroplano. Ayon pa sa pamunuan nito, tatlong buwan to anim na buwan po ay itatransfer na po ito sa concessionaire. Sila na po ang magpapatakbo nitong operation ng airport dito sa atin sa Metro Manila. Pero yung may-ari pa rin po ng nasabing mga airport dito ay sa gobyerno pa rin. Operation lang po ang sa concessionaire. Andito na po ako ngayon sa Baltao. Ito po yung Baltao na kumakailan po, kinabahan po ito nung nabalitaan na i-rehabilitation nga po itong airport na baka madama yung kanilang mga tirahan dito.
Ayan, nandito na po ako, natagos ko na po itong papuntang Terminal two. Diretso naman po ako sa departure area nitong Terminal two. Ito po naman Terminal two ay pawang mga Philippine Airlines lang po ang eroplano rito, at dati po may mga international flight din po dito, pero ngayon ay ginawa na lang po itong domestic. At ang nag-design naman po dito si Federico Ilustre. At nag-inaugurated po ito noong September twenty-two, nineteen sixty-one. At December nineteen ninety-nine naman po ito ay nirenovate na tinawag naman po itong Centennial Year of Independence. Tapos ngayon nga po, makakasama rin siguro po ito sa rehabilitation ng pamunuan ng San Miguel. Ayon pa sa pamunuan po nito, wala naman pong magiging problema sa mga empleyado po nitong maapektuhan dahil ayon po sa San Miguel Corporation, handa naman pong i-absorb ang mga maapektuhang empleyado nitong airport. Ito pong napapanood nyo sa video, ito po yung parking area ng Terminal two. Ayan, ang kalawakan po. Ayan po, sa baba po yan yung pick up point. Andito po ako sa taas. At ito naman po ang pinapakita ko sa inyo sa video. Ito po yung parking area na lahat po ito ay modernize. At ito naman po yung dating Nayong Pilipino. Ito po sa kanan ko, ito ay parkingan din po ito ng Terminal two. Samahan nyo lang po ako at ating isa-isahin po itong mga airport dito. Ito naman po yung makikita nyo sa camera. Ito po yung dating Philippine Village Hotel na famous hotel po dati yan nung araw. At ito yung Nayong Pilipino na may sukat po itong twenty-two point three hectares at forty-five point nine hectares ang buong facilities nito. Yan po yung napapanood nyo sa video. Yan po yung Ito, mga sinaunang ano po ito, inukit sa pader, nakikita nyo po. Bakat dito po yung sikat na sikat nung pasyalan nung araw, itong Nayong Pilipinong ito. Hopefully masama rin po ito sa gagawin para naman pakinabangan po ang malaking space na ito. Ang napanood nyo po, ito na lang po ang mga makikita nyo yung mga tanker at ginagawa na lang paradahan po ito. At lalabas na po ako dito. Dito naman po ako, patungo naman po akong Terminal four. At ang huli ko pong pupuntahan ay ang Terminal three. Ayan, ang nakita nyo po ito sa kanan, ano, itong binibidyo ko. Sa ngayon po, ganyan na lang po ang itsura niyan. Sayang, sana masama po ito sa mga gagawin. Ito po yung Petron dito sa kanto ng Terminal one, Terminal two pag kayo papunta. Punta naman po akong Terminal four. Ito po, kakanan na po ako dito sa Domestic Road. Ito po yung Park and Pie sa kanto. Ayan po. Ayan, ito na po yung Terminal four. Ito po ay isa sa napaka tanda ng airport na at isa rin sa pinakang maliit. Ito po ay naitayo pa noong nineteen forty-eight at mga nirenovate na lang po ito. Ang pawang mga eroplano po dito naman ay ang mga maliliit na mga domestic flight lang po. Mga Caticlan, mga Cagayan, ganun. Mababayan ko na ulit po itong papuntang Terminal three. Ayan. Yan po nakikita nyo sa camera, ito po yung Skyway. Na ito po, papunta naman po itong norte na, Makati, Quezon City. At andito na po ako sa Andrews Avenue. Malapit na po ako sa Terminal three. Ang nasa taas po, ito po yung Skyway. Ayon pa sa pamunuan nito, ito po ay gagawin nga pong modernized na ang style ng gagawing pag-renovation nito.
Kaya sa ayos din po ang mga escalator, elevator at ang technology. Maasahan pa rin po ang mga papalitan po yung mga chair nito o mga bangko sa loob. Ito po, bago tayo pumunta ng pick up point, ito po ang madadaanan nyo. Ayan, may mga halaman sa gilid. Ayan, nasa kaliwa ko yung parking. Ito na po ang makikita nyo sa video. Dito po ako naglalakad sa pick up point area. Patungo po ako dun sa entrance para makapasok po sa loob. Ito naman po, sa pag-rehabilitation nito ay may kabuuan nga daw po na one hundred seventy point six billion na estimated na gagastusin dito. At andito na po ako sa loob ng Terminal three. Ayan. Kumakailan lang po ay nabalitaan natin na nagkaroon nga po ito ng maraming surot at mga daga daw sa kisame. At nangako naman po ang pamunuan nito na babantayan nga po ang mga daga at mga surot para hindi na maulit. At tinanggal na raw po yung mga bangko na pinagbabayan ng surot. Akit naman po ako dito sa taas ng escalator. Ito mga restaurant po sa loob. May papansin nyo dito sa second floor. Ito naman po nga palang Terminal three ay ginawa naman po ito noong nineteen ninety-seven. At target nga po itong magawa noong two thousand two. Unfortunately po, hindi ito nagawa noong two thousand two dahil sa nagka-problema po ang main contractor nito, ang Piatco. At natapos po ito noong two thousand eight at nag-partial operation po, at two thousand fourteen naman po ito nag-fully operation. At andito na po ako sa third floor nitong Terminal three. Ayan. Ito po yung sinasabing may mga daga. Pero parang napakalinis naman po. Maasahan naman po nga sa taong bayan nito ang pabibilisin daw po ang mga pagbo-boarding dito sa loob ng Terminal three ng mga pasaherong dumarating. At magkakaroon ito ng nagagandahang L E D billboard pag na gawa po ito at pang world class ang disenyo po nito, at abangan na lang po natin. At akit na po ako sa departure area. Ito po yung lobby na mga pasahero galing sa iba't ibang bansa at ang iba naman ay nagwi-waiting.
Ito po yung departure area na lagi nagka-traffic at ito po yung dapat isa ayos nga, i-expand. At ang kabila naman po ito, ito yung parking.